Wow, nangitlog ka na pala, te. Oh, bakit ka naman dyan nakikihati? Yan ang problema sa'yo, te. Oh, lumipat ka sa kabila. Tingnan mo yung itlog mo, te, oh. Malaki pa naman. Kaya lang, ba't ka kasi nakikihati? Yan tuloy. Galit na yung anak ni Tiny. Oh, ayan. Oh, may mga itlog pa dyan si Tiny. Oh, mas mabuti pa dyan ka na lang. Oh, dyan ka. Oh, yung kapatid mo na isa, dyan sa kabila naman. Oh, dyan ka mangitlog. Oh. Sige, tawagin mo yung ano mo. Yung laki mo. Oh my God. Oh, dalawa na pala yung egg mo. Oh, sige na. Oh, ayan. Oh, di, mapayapa na si Tiny. Nangingitlog. No? Marami pa naman yung itlog si Tiny. Ayaw niya sa iyo makikihati. Ah, sige, tawagin mo yung upa mo na umupa sa iyo. Ayan. Si upa. Oh. Oh, palaban ka dyan. Ito nga pala yung ano namin, guys, yung RIR na nangitlog na.